Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, anti-Marcos protest idinaos sa Forbes Park sa Makati City. Klase sa public school sa NCR sinuspinde dahil sa pagtaas ng influenza-like illness cases. Mga panibagong pagyanig naitala sa Visayas at Mindanao.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nagtipon-tipon ang anti-Marcos protesters sa labas ng Forbes Park Village sa Makati City kagabi, Oktubre 12. Sa pangunguna ni Cavite 3rd District Representative Kiko Barzaga, ipinanawagan nila ang pagbibitiw sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gitna ng mga nauungkat na korupsyon sa ilalim ng kanyang administrasyon. Nang tanungin kung bakit sa Forbes Park nito napili magsagawa ng kilos protesta, sinabi ni Barzaga na dito umano kasi nakatira ang mga tinawag niyang magnanakaw at paraan niya aniya ito para dalhin ang galit ng taong bayan sa pintuan ng mga tiwali. Idineploy ang mahigit 2,000 na pulis para sa seguridad ng lugar at traffic control measures sa paligid ng gate. Sinuspinde ng DepEd National Capital Region ang face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan sa Oktubre 13 hanggang 14 dahil sa pagtaas ng kaso ng influenza-like illness. Ito ay para bigyang daan ang disinfection, sanitation at inspection ng mga gusali, pati na rin ang paghahanda sa lindol. Inatasan ang mga pampublikong paaralan na gumamit ng Alternative Delivery Modalities o ADM gaya ng online o modular learning. Hinihikayat din ang mga pribadong paaralan na gawin ito. Bago pa ito, ilang lugar na gaya ng Marikina City ang nagdeklara ng health break sa lahat ng lebel mapapampubliko man o pribadong paaralan bilang preemptive measures sa sakit. Muling nakaramdam ng bahagyang malakas na pagyanig sa iba't ibang lugar sa bansa kahapon, Oktubre 12. Sa Cagwait sa Surigao del Sur, ilang beses naitala ang may kalakasang aftershock kasunod ng magnitude 6 na lindol noong Sabado ng gabi. Isa na rito ang magnitude 4.2 bandang 5:44 p.m. Patuloy ding nararanasan ang aftershock sa Manay, Davao Oriental, kabilang ang magnitude 4.5 na pagyanig 10:43 p.m. kagabi. Panibagong lindol din ang nai-record 38 kilometers southwest ng Maitum, Sarangani, bandang 7:54 p.m. at may magnitude na 4.5. Samantala, patuloy ang naitatalang pagyanig sa Visayas dahil sa aktibong paggalaw ng Bogo Bay Fault malapit sa Cebu at naramdaman sa mga karatig lugar.
Andito tayo ngayon sa Bacolod City kung saan naramdaman nga itong magnitude 6 na lindol na naitala sa Bogo City sa Cebu pasado alauna ng madaling araw ng October 13. Bukod sa Negros Island, naramdaman din ang paggalaw ng lupa hanggang Panay, Samar at Leyte. Kalaunay ibinaba ito ng PHIVOLCS sa magnitude 5.8 at itinuturing na aftershock ng magnitude 6.9 na lindol sa Northern Cebu noong September 30. At yan muna ang mga latest na balita dito sa Bacolod City. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Halinon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.